Nilalagyan ni Nelson ng bungee yung ating chain at saka yung binder para hindi. Well, good morning guys. So, ayun guys, at andito kami sa Calgary ngayon at yung load namin na galing ng Mississauga sa Ontario ay aming i-unload ngayon, no? Ayan, tatanggalan pa namin ng mga chain at saka strap yung aming load. And ayun, at para ready na to unload. So, malamig pa rin ngayon dito guys, no? Napakalamig. At ito yung nagpapahirap sa amin na sa aming trabaho. So, ayun no, tara, tingnan natin at paano namin tatanggalin yung mga strap at saka chain at paano i-unload ang forklift. So, well guys, ngayon at madilim pa lang kahit na alas 8 na ng umaga. And ayun, tinanggalan na namin pala ng tawag dito, chain tsaka strap yung aming load. Meron pa natira oh.
Well guys, sa ganitong trabaho guys ay hindi biro dahil baka mag-frostbite tayo, no? Dahil sa lamig. Tsaka mahingal, hinihingal ako. Kinakapos ako ng hangin pag ganito. Ayun yung mga chain ay aming hiligpitin, no? Lalagyan namin dito sa chain rack.
Ah, sobrang lamig na guys. Ah, grabe. Ang lamig sa labas. Ah, pag hindi kaya, dapat gawin mo, pumasok sa loob ng truck at magpainit. Pag tumigas na yung ating panga. Oh, grabe. Ah, morning exercise, no? So, ganito yung gusto ko sa biyahe mo flatbed o mga steep deck dahil nakakapag-exercise ka, lalo na kung tatanggal ka ng strap or yung mga bungee or trapal or yung mga chain, kadena. Yan nakaganda sa biyaheng flatbed. Hindi katulad sa van, walang ganito sa van, no? Hindi ka pagpawisan, hindi ka nakakapag-exercise. Kasi sa van ay mag-a-assemble ka lang, no? Maglalagay ka ng hagdanan or mag-sit up mo yung loob ng ano, yung mga beam. Parang hindi ka nilalamig ba ya?
Ha?
Hindi ka nilalamig ah.
Tapos na nga yung ano sa ilong. Wala na, manhid na yung ano ko.
Bakit yung kamay ko basa sa ilalim ito? Pumasok yung basa sa ano?
Wala yan, hindi rin ano yun. Ginamit ko yan ng ano.
Hindi siya ano, wala dito pumapasok sa ano.
Hindi yan, doble.
May cotton.
Yung manipis ba?
Oo.
Hindi, kahit hindi yung cotton, yung warmer na parang nilalagay na parang manipis siya na glove. <coughs> Yung parang plastic lang. Yung warmer.
Hindi, okay lang yan. Kahit na ganito, exercise naman din. Exercise sa umaga.
Hanggang ngayon to, manhid to.
Tayo mo yung cellphone guys. Ah. Ganda rito, exercise. Morning exercise.
Ano ba, pag uwi ka ng babakasyon ko sa Pinas, magkakasakit ka na.
Sa
Pag sa Pinas ka na. Ay, tindi init doon.
di biro tong trabaho namin guys. Kaya kang patayin sa lamig sa labas, no?
Eh, sinasabi ni Ate Leona, pag nagbakasyon siya, eh, magkakasakit siya.
Nakasakit siya.
Kasi hindi siya iyang doon sa panahon doon.
Ito yung aming ano guys, yung aming tawag nito, yung sa trailer eh madulas, no, dahil at basang-basa ng snow. Kung hindi ka mag-iingat, sigurado ay may paglalagyan, no? Pero hindi pala ako naka-safety vest. Ingat rin dyan. Oh. Hindi pala ako naka-safety vest, no? Ayan. Dapat sa mga ganitong nag-unload guys or nag-pick up ng load, dapat naka-safety vest. Nakalimutan ko magsuot ng safety vest yung aking pagtanggal ng kanina, no? So mali yun. Always magsuot ng safety vest para makita ka ng operator ng forklift once na ina-unload yun yung pakarga, no? So madumi na. Ganyan talaga. Nadudumihan tayo sa ating trabaho, no? Ayos naman ganito. Ay, pagod at madumihan trabaho, at least yung income natin ay maayos. So yun guys, talaga tingnan natin kung paano ililip up ng operator yung ating load ng yung mga trailer. So tara, labas tayo. So guys, as you can see, puro snow dito guys. Ayan, oh. Ayan, natanggal na tayo yung taas, no? Tinanggal na. Yung dito nakapatong, natanggal na, no? So next niyang tatanggalin ay yun doon. Ayoko lang kung ilang trailer yon. Ayun, binuhatan niya, no? Ayan, binuhat na niya.
So 6 trailer yan, no, na maliliit, no. Ito mahaba to isa na to. Yung pangalawa, may isa pa dito kanina. Ayan yung binuhat niya, dalawa. So may natira pang 1, 2. So dalawa pala yung binuhat niya kanina. Sa taas, yung unang buhat. Eh ngayon dalawa din. So yan ang Canada trailers. So mahaba itong isa guys, no. Umaabot dito sa likuran ng aming tractor. So yung aming chain tsaka hindi pa nilagyan guys yung lock. Nakalimutan. Ayan. Okay. So kailangan tong i-lock. Ayan. Iya, hindi agad oh. Alright. Yung ating panglinis. Sa tubig to. Ayan. Tanggal yung dumi, no. Yan ang diskarte guys. Well, wala na yung ano. Yung shout out! Tanggal na yung dalawa. Sayad daw. So dalawa na lang. Ayan guys. So dalawa na lang guys na natira. Ay, tatlo pala. May isa pala dito nakatago sa likuran na. So halos lahat na andito yung mga trailer, no. Yung pang pick up trailer. Yung pick up trailer. So pick up trailer to dito guys, hindi to siya pang tractor na hinihila ng mga tractor. Pang pick up lang to. So next na na. Ito na yung kasunod. Tingnan natin sa likuran yung gulong. So wala naman nalaglag yan guys, kasi sinecure namin. So dito sa Canada, no, ay yung mga pick up truck dito, no, yung mga pick up na kotse ay may kayang humila ng mga ganitong mga trailer, no. So power kaayo. Ayan mga sample, oh. Ayan guys. Ayan. Ito, mga pick up lang humila ito, hindi mga truck, no. Ayan.
Well, ayun na at palapit na yung matapos yung pag-unload ng ating pangarga. So, wala pa kaming next plano, wala pa kasunod na biyahe. So, inaantay pa namin pero nag-request na kami ng next assignment namin. So, araw pala ng Monday ngayon. Dito kami sa Calgary, Alberta. Calgary. Assignment natin. Morning guys.
Wala ata waiting ko sa ganito.
Just waiting for the planner to advise. So wala pa kaming biyahe ngayon. Kaya mag-aantay pa kami sa aming next trip, no? Araw ng Monday ngayon.
Walang may truck stop.
So, naghahanap kami ng malapit na truck stop dito. Doon muna mag-aantay hanggat wala pa kaming next trip ngayong Monday. So, yun muna guys.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.